Hey, dito na kami sa S M.
Hmm.
Bibili ng mga
Wala tayong malagay, bebe.
paintings. Ano napili, Tart? Yung ganito sana, maganda. Ha?
Kung sa ito naman, maliit.
Oo. Oh, Bagay naman yan eh. Ganda, Tart, no? Ano yan ah? Mas bet mo yan kaysa sa ibang ano.
Hmm.
Hirap pumili dahil maganda. Wala nang pang date.
Pag ano, bili na ng torpedo.
Dito?
Ano, ito sa ano, ay, sarap.
Saan? Saan bibili dito?
Ayun, may torpedo doon.
Oh, black. Sige, ano tayo? Hanap na tayo.
Hmm.
Aking asawa. Super.
Hindi dito sa ano, sa may T V console.
Sa? Dito?
Ganda yun, oh.
Bawal.
Ano yung glass?
Ayan, kasama namin si Nay sa likod. <laughs> Hindi biro ang maghakot. Maghakot ay di biro.
Kuha naman ng aircon, yung sa amin ay washing machine, aircon, ref, washing machine.
Ngayon papunta kami sa Minerva Street, sa kabilang street kasi um, doon namin, doon pinalagay ng may-ari ng bahay yung mga gamit. So shout out po kay Sir Rodney sa kabaitan nila sa family namin. Thank you po. Punta kami sa kabilang Minerva. Ay, sa kabilang street sa Minerva dahil meron silang bodega doon. Yan, dito na po kami sa Minerva Street. Let's do this. Okay, so ito na po yung bodega. Hello, ate. It's time na, na maghakot. Okay. Kukunin na namin.
Ha? Eh,
<laughs> Kasya, kuya.
Habang tabi na na lang po natin. Ay, ito karton. Dali ko na lang po.
Bike na lang. Lalarga na.
Patong, pwede naman yan. Gaan lang naman yan.
So, nakuha na po namin ang aming mga gamit sa Minerva. Ngayon, rekta na sa Rizal. See you San Mateo, Rizal. <laughs> Bye! Dito na kami sa bahay.
Hello, dito na kami.
Hindi na namin na-vlog yung...
I- ilang hour, two hours biyahe natin, six thirty, eight thirty na.
An Mm-mm.
Kain na kami. Next time na yung vlog sa bahay. Ano lang, glimpse lang to.
Oo. Kain, kain muna kami, guys. Gutom na gutom na kami.
Kain na, gutom na, wala pang dinner, wala pang lunch.
Ako wala pang lunch. Grabe.
Yan, so mamaya yung, yung truck na traffic.
Let's Yes. So, later, papakita namin yung truck.
Yan na.
Andito na po ang aming...
Tapos pala sila.
Ah, andito na sila, kuya. Dito na, finally. Yan. Dito tayo sa second room. Ah, yan. Oo, magulo pa. This master's bedroom. Yan. Ang mga kakalatan ng pamilya Marasigan. Boom! Oh, hindi pa yan maayos. Ayan. Tomorrow, ayusin namin yan. Punta naman tayo sa baba. Ayan. Ang mga kakalatan. Mga kalat. Kalat dito, kalat doon. Ayan. O, diba? Ayan. Ayan. Hindi pa maayos. Hindi pa po tapos dito. Ayan. Tapos pa yan dito, Aaron. Ayan, ref, washing machine. Ayan. Time check. It's nine thirty-five p m na po. And kailangan na namin umuwi kasi bukas is ano namin, maghahakot ulit kami and mag-aayos na itong bahay. Ayan. Okay. Tcharan! Tcharan! Alright.
Dami pa kaming mga gamit na naiwan. So bukas ay pangatlong hakot na. Kasi yung una sa truck, second yung kami kanina, tapos tomorrow last na hakot. Kaya na to. So ito yung room namin dito. Napakaganda. <laughs> Magulo. Ayan, ito yung workplace namin dito sa Malacanang. Sa may Malacanang kami kasi anak kami ni Duterte's president. Joke. Ah, dito kasi yung bahay ng aming parents. Kaya nakikitulog muna kami. Pero dahil okay na yun sa San Mateo, makalipat na kami. Dahil pa namin gamit. Pati sa taas, may ilan pa kaming gamit. Sobrang dami. Yun, so tomorrow, try namin madala yung mga another hakot. Kasama din tong aming mga doggies. Except sa pinsan nila kay Yuki, may iwan dito sa Malacanang. Ayan. Oosh, ang daming kalat. San Mateo na ako. Naka-e-bike lang po ako. From Manila to San Mateo. Kasi yung kotse puno ng karga eh. Tsaka yung e-bike kailangan dalhin sa San Mateo sa paglilipat. Madami pa naman akong charge. Kaya pa. Lapit na tayo. Wala po akong kasabay kasi pag may kasabay ako, mabigat para si kuya sa likod. Ah, nakamotor po siya. Kung makikita niyo sa likod. Dala yung aming P C X. Ah, malapit na kami sa bahay. Medyo malubak na dito. Yung Wigo, dala po ng ate ko, andun yung aking asawa. Puno din ng gamit. Dito hindi ako naglagay ng gamit kasi baka malobat pag mabigat.
Hi, te. Nag-start ka na pala, te. <laughs> Binidyo ko lang te para <laughs> documentation. Dito? Ay, oo nga no. Kaya nga po eh. Kala ko kanina, Tim, itatagilid yung isa eh. <laughs> It's a prank. Ayan. Yan, natapos na naming linisan tong sec um, second room. Natapos na rin linisan itong um, balcony dito sa likod. Second floor. Ayan, linis. Okay. Yan, dun, dun, malinis na ang aming mga upuan. Nakahanda na for our housewarming celebration. Ayan, pasensya na sa maduming um, basahan. This is our second room. And, ayan, punta tayo sa master's bedroom. Ayan, ang kalat. Grabe. Ayan. Ayan, ang cabinet namin. Ang gulo-gulo pa. Hindi pa naka-ayos. Nakasalan, hindi pa nakasalansan na maayos. Ayan. Ayan. Katatapos lang umulan. Thank you, Lord. Dahil lumamig. Update namin kayo once na matapos na ang aming paghahakot at pag-aayos dito sa aming bahay. Ay, mag-selfie tayo dito!
And papahinga muna kami.
Dong.
Kain muna kami.
<laughs>
Kasi pagod nang mag-ano.
May pasok mag-ayos.
Mag-ayos.
Kain muna. Medyo magulo pa yung bahay.
Ano medyo?
Madami pang madami pang di nakakabit at saka madami pang kalat.
Magulo pa talaga. <laughs> Dong. Nga dong.
May gravy yan.
Isa lang?
Sponsored by Hey Hey.
Hindi, isa lang din. Hindi, isa lang.
Isa lang.
Hindi ka bumili ng isa pa.
Oo nga eh.
<laughs>
Kung naiyak ka na, gutom ka na ba?
Ah.
<laughs> Okay, kakain muna kami.
Hindi pala naka-dual view pa.
Dito si Nay, si na ate, kuya, tsaka ako dito.
Ate.
Dahil pang kalat to, mga kahon.
Pero patapos na eh.
Okay, kain muna tayo.
Hi. <laughs> Grocery time with my husband. Dito kami sa Save More Nagtahan. Kala mo talaga magluluto. <laughs> Ayan. Nakaka-excite naman mag-grocery. Na kasi kaming parang back to zero ulit kasi kami. Parang nung nag-apartment lang din tayo na tart. Ang dami rin pinamili. Kaya nga, yung mga gamit namin before sa apartment, tinapon na rin namin kasi nasi-stock lang din. Baka magka-molds pa.
Thank you, Lord, sa provision.
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing is sweet the taste still drive me crazy.